Hello guys, kay alas nuwebe na, alas diyes na, mangisnak ta og saging usa. Oh, kalami sa among saging oh, yellow. Yellow, hilaw pa niyo, pero yellow ang unod oy. Grabe katignos ra ba oh. Tapos lubi. Kanang butong-butong pa di gayud karadyaw kung lubi gayud. Lami. Mm. Murag linupak. Maglupak ko unya. Mm. Mm. Grabe kalami, tignos. Mm. Di man namo mahurot ang saging, gibaligya nako ako gisuroy. Tag twenty ang kilo. Kung hangyo, tag kinse.
Corruption. That is a major cause.
Mm.
Major cause.
Yelo ang unod. Lami, mm.
Still third
Lami itunlo sa lubi. Pares lubi, lami. Mm.
Korupsyon ang tunay na ugat ng kahirapan ng ating bansa. Kaya nga kung talagang gusto nila ng practicality, decision making, practicality,
Naunta.
Prepare for fund. Alisin ang Congress. Pag inalis, inabolish ang Congress, ilan yung pinasasahuran? three hundred? three hundred plus.
Lami ipares ang lubi, oh.
Kaya nga, may mga tao yan.
Hmm.
Diba? Pag ginawa ang inalis niya,
Sinaw-sinaw ra oh.
sa
Lami.
hindi laking tulong sa mamamayang Pilipino. Ngayon, sasabihin na, eh, paano naman trabaho namin? Congressman kami, mawawala na kami ng trabaho. Oo, oh, mayaman kayo ha. Wala, wala, walang congressman ako nabalitaan mahirap.
Adto naman ni udto sa alas dos.
Isang bahay, isang lupa, nabubuhay ng maayos, kayo pa kaya. Hindi, hindi problema yung sasabihin, ay, paano kami, wala na kami trabaho.
Lami kaayo.
Trabaho, tsaka may mga negosyo kayo. Mabubuhay kayo kahit wala kayo sa
Na may bulad pero lara ng bulad.
benefits ng Pilipinas.
Lubi.
Mapaunlad ang buong Pilipinas, hindi lang pamilya nyo uunlad. Paunlarin nyo ang Pilipinas.
Thank you for watching. Maunta.
Pilipinas ay isa sa pinakamayaman.